Ipinasilip na ang buong trailer ng Can't Buy Me Love. Grabe, nakakaiyak. Napakagaling talaga ng DonBelle. At syempre, excited na excited na ang lahat na mapanood ito. At nag-post si Belle Mariano sa kanyang social media account at sabi nga ni Donny, "Proud of you." At nag-reply si Belle na, "Proud of you too. Congrats!" At sabay nga nilang pinanood ang full trailer. Grabe, nakaka-proud talaga silang dalawa. Siyempre, magkasama ngayon base sa post ni Donny Pangilinan. Panoorin ang tumatak sa mga netizen sa kanilang full trailer. Trailer pa lang nakakakilig na, what more pa kaya mapanood natin araw-araw? At tanong ng marami, sino kaya ang kumanta sa kanilang teleserye? Mula He's Into Her, talagang mahilig titigan ni Donny si Belle kapag tulog. Kaya rin sa Can't Buy Me Love, may eksena na ganon. At another theory, parang magkaibigan si Chi at Belle Mariano sa Can't Buy Me Love.